Yan. Dito sa San Jacinto, Crising. Tapos dito sa labas, may misa rin. Yan. So dito sa labas, yan o. Oh. Yan. Ito ang bagong kainan. Ito ang location dito, mga tatskie, dito sa may court, papuntang Monreal.
Sitio Nevada, Barangay Burgos. Oh, Picture.
yan. Oh. Dito kami magluluto, mga tatskie, makain. Mamaya, pag ano, pag kumakain na kami, yan, dito na lang kukuha.
Aram paggamit.
Tapos, steak.
kaysa nag-testing ako, Patawahan ako.
Ayan.
Siguro talaga matibayo. Palibhasa na siya.
So, mga tatskie, ito na ang order namin, oh. Yan. So, dito kami mag-ihaw sa table. Ayan. Yan. Right. So, try na natin, mga tatskie. Yan.
Tama, may hipon, may ganito.
Tanan. Dito kami nagluluto.
Giting pasensya kay it takes time.
Balikan ko na lugod kuan, kadto ko. Aw, ala 1 ko pa man sinda sugaton. Iting, makaon anay kami diha.
Sabay lang, ulat man ito.
Si Lingling, si Ilay. Tingnan natin, mga tatskie.
Ang bilog-bilog.
Chopstick. Yan. Kadugay-dugay.
Rasa pa kamo, amo na yan, huhurabong.
Kadugay-dugay. Ano? Kadugay-dugay man sini mo. Wala.
Kadugay-dugay kung kanya.
Kutsara na lang tayo.
Dapat siguro palakasan na lang din. Ay, di naabot yung init dito sa beach.
Sa tunga na lang.
Oo. O, ayan na, dito na ako.
Ito na lang.
Bili ko yun. Ako na lang.
Lakasan mo dito sa dugay.
Lakas na.
Aray ko.
Baliktad tayo, mga tatskie.
Wala ka, basta ako nakikinikita kan mo dyan ito, Sing. Nasa papadagdag pa Pangliliman lang niya.
Ito, mga tatskie. Steak, ay sawsawan. Sarap. Dami pa.
Hindi, aman pala luto.
Kain tayo ng...
Asan ang wings?
Kain tayo sagbot.
Wala man na wings.
Oh, mga tatskie, biyahe naman kami pa-Monreal. Oh, kumakain na kami, biyahe naman kami, oh. Ayan, oh. Guys. Ayan. Ayan.
Pwede, pa-Monreal kami. Pakadto naman kami sa Batang Tubig.
Yan, paakyat na. Yan.
Okay. Ang bubot nito. Ayan na, kay kayang-kaya. Magkapot baya ha. Basta kay nagkakapot ka, hindi ka maano. Yay!
Madali lang pag-asaka. Ang dipisil ang pagalusad.
Ang pagalusad la.
Okay.